Ayan. Eto po, habang nandito po ako sa aming bakuran. Ngayon, ayan, at tayo po ay may salamin pero wala pong ano po to, <laughs> butas. <laughs> Butas po. Ayan po. Hindi po, bye-bye. Ayan. <laughs> Post lang post, post ng post lang po tayo. Ayan si Jerry. Jerry! Ayan. Ito yung aking passion. Grabeng init kasi hindi maintindihan kung ano yung ipapassion. Ganyan-ganyan lang po. Parang ano, pag walang music, parang ano, parang ang lungkot. Para relax passion. Ayan, lalabas po kasi ako ngayon. Parang naisip ko, ano kaya to? Punta po ako ng ano, ng post office. Ayan, bago ako lumabas, video muna. Ayan, at ito nga, um, inuulit ko po sa nalalapit po nating pa-entry, uh, kung ano po yung aking pong nabanggit sa mga nakaalala, yun na po. Ayan. <laughs> Kahit walang katuturan tong aking video, ipopost ko po dito sa reel, kaunti lang. <laughs> Ayan, ayan. Iba-iba po yung aking passion ngayon. At, ano, maiba-iba naman. Kasi talagang tayo po ay nagkakaedad na. Hindi na bagay yung, ano, yung over. Hindi na. Kaya ayan, simple-simple na po tayo ngayon. Ayan, at tayo po ay may salamin pero wala pong ano po to, <laughs> butas. <laughs> Butas po. Ayan po. Hindi po, bye-bye. Ayan, ganun-ganun lang po ang buhay natin. Ayan, grabe ang init po ngayon talaga, grabe. Ayan, ganun-ganun na lang po ang buhay natin. Smile-smile na lang po. Ayan, katulad po nito ngayon. Um, gumawa ng vlog. Uh, medyo parang sa nangyari po sa akin sa Facebook, nasa, na-shock lang po ako. At ayun, hihintayin ko pa po yung two to three days. Mag-wait po ako. At doon ko po malalaman ang kasagutan. Hmm.
Ayan. <laughs> Drive po tayo ngayon. Ito po yung aking passion. Yes. Ayan. Ito po, habang nandito po ako sa aming bakuran. Mm. Sige po, bye-bye. At ako po ay magda-drive na. Hmm. Ayan, ganito lang po ang aking passion. Ah, pag mainit po yan, ganyan-ganyan lang po yan. Jeprox, Jeprox. Hmm. Sige po, bye-bye.